Ayan guys, tayo po ay mag-iihaw ng liempo. Ayan, ibinabad ko na po siya ng overnight. Ayan. Overnight po yan. Iihaw natin sa ang init kasi sa labas kaya hindi tayo makapag-ihaw. Kaya ang gamit ko yung mayroon akong ihawan na electric na maliit lang siya. So, yun yung ating gagamitin sa pag-iihaw. Diba? Ang sarap nito guys. Ayan. Nakababad na siya ng oyster sauce, toyo, Sprite, nilagyan ko ng kalamansi at saka yung pineapple para manamis-namis. Tapos bawang tsaka paminta. Ayan, mag-iihaw na tayo guys. Ito po yung aking ihawan. Ayan. Oh, ang galing. Ayan, kasi mainit sa labas kaya meron akong ganitong ihawan para dito lang ako sa loob mag-ihaw. Oh, ayan guys. Diba? Ganyan lang siya. Ayan. Yummy, yummy na. Oh. Ito. Ayan, sarap. Sarap, sarap. Diba? Kasi masyadong mainit sa labas eh. Nagki-crave ako mag-ihaw. Eh, kasi pag bibili ka sa store, napakamahal. At least ito, oh, magsawa kang kumain ng inihaw na liempo. Oh, ang bilis naman masunog nito. Ayan. Ayun, yummy. Sunog na. Sarap. Kumain na ako guys. Ayun guys, oh. Kumain na ako. Ayan, sarap. Sarap. Ayan. Sarap. Sunog na. Lakas ng apoy. Sarap ng pagkatimpla.
Kasi pag bibili ka sa store, ang mahal nito. Isang serve ko kang piranggot. Di ba? Magluto ka na lang. Di ba? Kain na po tayo, guys. Ayan. Ayan, yung iba hilaw pa. Sarap. Tapos isawsaw sa suka na may sibuyas. Ang sarap. Yummy. Sarap. Sarap, guys. Ang init dito sa amin ngayon. Sarap ng ano, ng liempo. Sarap. Tapos may suka. Yummy. Suka. Suka, suka. Sarap sa suka. Sarap. Masarap yung pagkatimpla. Kasi, dalawa, na overnight siya yun. Ngayon ako ulit nakakaluto ng liempo. Sarap. Kain tayo. Suka. Sawsaw sa suka. Yummy. Kauwi ko lang galing sa work. Kaya gutom ako. Kaya ako'y gutom. Buto. Sarap ng suka. Sarap ng suka. Binigay sa akin to ng kaibigan ko yung suka. Nilagyan niya, ano, sili, may sili, sibuyas. Kinakain ko yung sibuyas. Bye guys. Thank you for watching. Sarap ng ano, pagkain ko. Bye.